Hello everyone, welcome once again to LV Amor Care and this is your friend Lou Amor Nihini nga ah Tuguti ako nga itong hisgutan kanang kabuhi lipong hypertension musaka So dagang tingali ang makapangutana kaninyo nga nga musaka mang ng kabuhi nga wala mang koy gi kaon or wala mang koy wala gikaon wala mang ko magkaon mag kaon o kontra or wala mang ko mag ang siya maginom mag inom o mga kontra usab ng mga asidik ang ah, ato ko una-una, nga kung mong usakang atong kabuhi, malipong kita, tungod kana na sa ato ang gi na kaon. A para itong inumduman nga, dagan kaayo ang mga, kung ni anak, dagan kaayo ang mga aspeto, nga nung nga kita mo bati niya ng kabuhi. Ang usa ni anak, kana ato atong mga emotion, kanatong feeling, no? Ka nang itong makuratan ta, or anxious kita nga, mularga na ko, musakay ko, example, musakay kita, aeroplano, unya, maot ang panahon or bisan pag dili maot ang panahon apan the fact na musa kita gyud plano daghan kaayo sa tong mga kaigsuonan ni ana nga makuratan gayod so Before palang sa so wala pa mao sa kay aeroplano, murag wa na gikabuhi na mura nag nalipong misaka na ang pressure no so sa actual na gyud nga panghitabo or actual na giyod nga adlaw nga musakay na kita sa aeroplano for example Kana pa lang daang, di pa sa runway, magtuyok-tuyok ang aeroplano, magtuyok-tuyok. Ang atong kabuhi anak, hinahinay na nausaka. Ang atong kakurat, ang atong kabalaka, ang atong mga anxiety, no? ang atong mga kabalisa, mo hinahinay na na o dula, dula sa atong nauna. Tungod kay kay Balokita nga, minutes from now, aning ako ang libot-libot sa runway, mo take off gayod ang aeroplano or kanang mo ascend pataas no so anak man gud na Kinanglan nga sa runway kusugdaan, kusugdaan, aron makahunat makahunat so pag saka na daan ana sa take off na which is mo man siya delikado gyud kanang take off o touch pag take off na ana wala na gikabuhi na og duro dayon nalipong na do na amiga ni ana nga first time niya nga pagsakay og eroplano pag take off pa daan o oh, diyan na runway wa na na yung dugan kay mahadlok siya maunsa no so pag take off na ingon na siya nga gikabuhi ko gikabuhi ko inko ginhawa lang diha kay mahuman ra lagi ni mahuman na siya og saka muangat mu ascend na siya pag-abot nito sa 10 feet below the ground <laughs> <laughs> nalis ang sa mot or 20 feet below the ground mo stable mo stable na siya mo steady na na dili na ka kabuhion so ani ta ni abto nga pag sa na sa taas ang eroplano misamot yang kabuhi kay gisanawan especially doon siya sa bintana pag tan niya sa clouds nga ang kabalayan or ang mga unsa pa dito gamay na lang pagkadugay na wala yung samot yang kabuhi nalipong na siya kay ang yang yun ang una, na siya sa taas. No? So, mao kana na nga ato ka nang i kondisyon na itong nauna. Ngayon, anagin ang aeroplano kung musakay kita, mo kabuhi kita, malipong pagyon musakan musakang ato ang hypertension, no? ang ato ang pressure. So, mao ka na nga itong sa so, pag, kung ano po? pag touchdown hingsamot na po di ang kabuhi kay muhiyak naman po tiyan kay pakanaog naman po ang aeroplano no so dili lang kay sa aeroplano kana nato masinati kundi dili hasta kanang magto kitang mga high rise building kanang gitawag nato skyscrapers no sama niya nang Burj Khalifa o kanang mga twin towers mga mga um tingana na kanang mga Petronas so ingon ana dili lang ta magisbutan na ari lang ta sa ato ang dapit no kanang mga high rise building diri sa ato ang nasod kun musaka na kita ni ana labi na og sakay kitag elevator the tendency is musaka gina atong pressure pod kay ang altitude ana mausog naman taas naman hasta ang atong kalipong pagani kay na may uban nga malipong musaka og elevator labinaog transparent ang pultahan nga makita nato ang ang kanibang pag-ascend niya makita na to ang mga kotse sa sa ubos nga gagmay na lang naingon na lang kada gupus pero oh nayo ba na kabuhion usab dayon malipong kay gisanawan the reason ana gisanawan mura bag gingilngigan sila nga gamay na lang ang mga tua dito sa ubos kay tua na sila sa taas no dayon ug high blood pa yun, mo trigger ka na elevated hypertension no mo elevate yun ang blood pressure tungod kay nakuratan so ingon na na, yung mga sitwasyon nga diha anak no sa eroplano sa mga high rise building musaka yun ang kabuhi dayon malipong dayon musaka pud da ang blood pressure kay mo elevate man siya dayon lain pa nga sitwasyon kana bitaw musaka kita sa mga bukid bungtod ba kanang unsay nga na, na mutubong kanang bungon o mausob usab ang ato ang pressure diya musaka gyud na siya dahil ang ato kung kabuhi mubuga po na siya tungod kay uh, mura na nakuratan baron or nabalaka na oy unya og mag landslide ni unya og mag na mga bato nga mga hulog so ingon ana no dahil malikong na dan kita kay nagkataas nagkataas to ana kita sa high places musanaw na usab ang atong pananaw Tungod ni anak magkuyog yun ka kanan kabuhi lipong unya elevated na uh, hypertension no ang pressure nya to musaka imbis 120 80 may abot na og 140 over 90 oh, so mao kana no bisan pa ang mga doktor doktor mayon sila nga lahi og um, pressure kung tua kita sa taas kaysa ubos no mo gina siya lahi gina siya o oh, Ang ato, ang templa sa tulawas lawas, lahi gayon. So, lain pa nga mga situation kanang mga mountain climbers o oh, yun na, lahi po nang ila ang ma-experience ni Ana. Labinag. Na nag muamot na sila sa at the top of the mountain summit. Ang uban na, malipay kay na ana sila sa on top of the world pero ang uban anak sanawan. Sanawan gayon, no? So mao kana ang mga batiun na to mo sa atong lawas kon kita musabak na ni anang mga angaton mga high altitude no aeroplano helicopter kanang barko nga dagkog balod mm kanang mga dagkog balod utro po na siya gyud maka dagan kaayo ana mal, makakabuhi malipong musaka ang pressure dagan magani niya nga dili kaabot sa destinasyon yun, mo iskala, o lain na lugar kay na kuntay, no? Tungod ni Anang Musaka ang pressure, no? So, atong inumduman nga kanang kabuhi o lipong, wala ka na sila mag-limit sa atong gikaon, o duna na ba kita gikaon, o wala ba, nagutman, dili ka na siya limitado dia. Kung dili ka ng kabuhi, broad yun ka na siya. Sa, ako nang ginaingon, makakuan ko na siya, mo, andar ko na siya sa atong mga emotion kakulba, kabala, ka, kasuko, kahiubos, kanang anything nga nagkuan sa ito ang emotion, mga feeling, muandag yun ang kabuhi niya. Ngayon, kana lipong, kon huot ang ato mga gisuol, makalipong po na siya, musaka sa nga kabuhi, no? unya pagsakas atong sa kabuhi, ang atong pressure, appeal ni ana, no? Ang akong experience ni ana, appeal gina siya musaka gina akong pressure kon mo andar na, na akong kabuhi unya lipong usab no so unsa atong surban ni ana kung na ang atong nakaingon sa atong kabuhi atong lipong ug hypertension kana pagsaka or pag ascend pag take off manaog kita manaog kita og hinay-hinay so unsaon so, pagkanaog pagkana og tuwa sa eroplano na magutong-utong lang gid kita <laughs> no kun tuwa kita sa taas sa eroplano magampo magampo prayer prayer gyud makasulbad ni ana no labi nag di na oh da may nakag oy makabas magani na ang kabuhi ug ang lipong oh ang pressure musaka na kay laliman ba kag na turbulence the same kun barko kun daggo kay balod ah magana ang barko oh high seas ah oh, kada pod mo andar pod kana siya no dayon kana musaka kitang mga high rise building uh, musaka kag Burj Khalifa or musaka kag Eiffel Tower Masakan ba da so wonder usab dia anything nga maka kuan usab sa tong emotion sa tong feeling ang, ang kabuhi ana og hypertension muapil apil gina siya dan malipong pud kita so manaob, manaob. kun eroplano hulaton nga mulan magampo dayon kun naa kita sa building sakay, balik og um, elevator, paubos. Dayon. Oh, um, mountain climber, ah, magundang og um, katkata -kat ng bunto, wala mo ta nga katkato na siya, no? So, pero do mga higayon nga mubati kita niya sanawan kana yung mga naiuban nga musaka kahoy pagabot dito manaog kay mura kuno na action sila kalipong <laughs> munang manaog. So, mao kana ang mga ang uban nga mga Contribu contributory factors ngano nung nga kabuhi, lipong, o hypertension. No? So, maulaman ka na, karoon nga atong hisgot-hisgot, akong mga panghinaot na doon sa kita'y nakuha ni anto no? Doon na usap kita'y napupo nga uh, valuable nga mga um, pagtulunan ni anto. Tinarong nang gining ato, Adri, sa YouTube, dili maningunog kumidya. I am here to share because I care, no? Hangtod sa sunod, hangtod sa sunod pagyod, no? Atong hinungduman nga ang Dios na higugma kanimo o kanako, no? So, ampo, ampo lang yun, pray. Hangtod sa sunod, bye-bye mga palangga.